Okay, muling magbabalik. Bago ang lahat, nais ko muna kayong batiin ng magandang umaga. Out. Shout out sa mga nanonood dyan. Hmm. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Oh, yan na yung kwan namin. Lumaki na siya. Oh. Hmm. Ito yung kwan, yung una. Ito lang ang ikukan ko. Oh. Maganda yung kwan niya, yung clearance niya. Wala kang masabi. Pero kahit papano ikon, meron pa rin hindi tumubo. Oh. Pero hindi na gaanong kalala. May mga hindi tumubo, mga isa hanggang tatlo lang. Ganun lang ang pagitan. Kaya ito, isa, dalawa, tatlo, apat. Hindi na yung katulad dati na kwan. Pero okay na rin yan. Oh. Oh. Meron pa rin kahit na kung ano. Oh. Hindi mo maiwasan pero kwan, okay na yan. Yung clearance na yan, ayan oh. Hmm. Meron pa rin hindi tumubo pala. Oh. Hindi hindi siya one hundred percent pero okay na siya. Hmm. Maganda na. Hmm. Ito yung pinagpraktisan ko. Kaya kwan, liko-liko. <clears throat> Oh, yan. Saka huwag nyo nang pansinin mga idol. Oh. Dati kung mapapansin nyo ngayon, huwag nyo nang pansinin. Kasi yun ang madalas na naririnig nyo sa akin. Oh, yan. Huwag nyo na rin yan pansinin. Kunti lang yan. Hmm. Ay, natumba to. Bumangon ka kaibigan. Ganun tayo. Pag may nadapa, kailangan bumangon. Hmm.
Oh. Bali kung six ito, bali ko na to. Um, six, twelve days. Yan, twelve days na yan. Kung twelve days, eh malapit na tayo magabuno. Eh, malapit na kami magabuno. Oh, ayan oh. Yung mag, uh, kan, fifty eighteen yun. Tapos yan oh. Oh, tingnan nyo yung kano. Hmm. Ilan sila ang kun eh, dalawa o tatlo sila. Yung isa taga-sukat, yung isa alalay, yung isa driver. Hmm. Tingnan nyo eh, kuwan, nagtanggal sila ng gulong. Hmm. Ganyan. Okay lang kung ganyan kayo, ganyan karami. Eh, paano pagka mag-isa kayo? Yun ang tanong dun. Oh, kasi dito sa amin kasi, eh, mostly walang matawag. Hmm. Ayun oh, oh, tingnan nyo yan, nag, nag, oh, nag-spray. Hmm. Kasi maraming damo yun sa kanya. Hmm. Nauna kasi yun. Kaya kuwan. Hmm. Tulad dito sa kabila, hindi pa sila nagumpisa. Baka pagka gumanda na yung lupa, kasi basa pa eh, eh sigurado tatamnan na nila ito. Kasi eh, konti na lang ang kwan dito, ang natitira, halos ten percent na lang. Oh. Okay na yan, hundred percent na yan. Hmm. May mga hindi pa, pa rin tumubo, pero okay na yan. Hold na ng iba yan. Hmm. Yan, yung mga kanyan, yung mga natit, natira, natira. Hmm. Okay na. Mapunta tayo dito sa kabila. Tingnan nyo, oh, maputik. Oh, meron na akong kino-convert. Eh, medyo patapos na siya. Kaya ang ginawa ko, mga idol, hindi ko na siya ni-live. Kasi alam ko na maraming gagaya doon. Kaya sinikreto ko na lang.
Ayan, dito sa kabila, maraming damo. Yung kinumbort ko mga idol, kung huwag nyo nang pansinin, dati kung mapapansin nyo, ngayon huwag nyo nang pansinin. Itong gitna na yan, halimbawa, yung gitna na yan, maraming damo. Yung convert ko, lilinisin yan. Bukod dun sa tatanggalin yung damo, lalagyan niya pa ng kwan, ng kanal dyan sa gitna. Kaya okay siya. Papatayin niya yung damo, i-cultivate niya yung damo, tapos lalagyan, malalagyan bukod dun, lalagyan ng kanal. Kaya yung gitna na yan, eh, malilinis yan, matatabunan. Ito rin sa kon, sa kabila. Oh, ayan oh, mas maluluwang, mas maluluwang na ito. Compare, compare doon sa amin. Mas maluwang na ito. Hmm, ayan. Oh, yun, doon naman sa kabila doon. Yun, nag-abono naman sila. Yung andun. Ito naman nag-i-spray. Ayan. Medyo palubot na tayo mga idol. Hmm, kaway-kaway lang sa mga nanonood dyan. Oh. Kung naligaw ka man sa aking channel mga mga idol, eh salamat kasi napanood mo itong video na to. Oh. Tapusin mo hanggang sa huli mga idol, para sa ganun eh marami kayong matutunan. Oh, ayan oh. Ang daming damo. Pinapag-aralan ko mga idol kung ito, itong gitna na yan. Ito. I-cultivate yan. Trrrr, ganun. Malagyan ng kon. Ayun, daming damo. Hmm. Talagang kon, wala kang masabi. Oh. Oh, patapos na yan. Oh. Mano-mano yan, yung ano, yung yung pagbomba niya, oh, mano-mano. Lapitan natin kasi papunta siya dito. Interviewin natin kung ano yung gamot na ina-apply niya, upang sa ganun eh magkaroon din kayo ng idea. Pero ang alam ko eh patapos na. Hmm. Daming damo.
Patapos na. Tara, lapitan natin. Malagkit kasi ang lupa. Oh. Pagka makatsinilas ka, oh, malagkit. Oh, basa pa. Kaya yung ginawa ko mga idol, sinubukan ko kahapon pero malagkit ang lupa. Kinakailangan eh kuha muna siya. Wala tayong taga-video. Kinakailangan eh makuha muna yung lupa. Matuyo. Ay, wala na. Ay. Wala, hindi niya kaya. Oh, umaalog na yung gas natin. Ano ba?
Ganda, one hundred percent.
Anong in-spray mo ba? two four D?
Oo, pati dito.
May two four D tsaka yung pang ano,
Yung algae na kuwan yan?
ground niyan.
Ah, ground. Hmm.
Daming klaseng ano eh.
Kaya nga.
Lagay lang ng two four D para dyan sa ano.
Oo.
Nakamote.
Ka kalamitang.
Kalamitang.
Meron akong kinukumbort pa na kuwan. Yung sa may gitna niya, i-cultivate niya, tapos lalagyan ng kanal.
Pwede, pwede yun.
Parang kuwan din yun.
Mga pang ano, kalabaw, oo.
Parang kalabaw din yun. Oo, oh, yan na mas mabilis. Eh, yung seeder kasi namin, kinumbort ko rin.
May ginambit mo na ano, may ganon.
Na da, dalawa.
Oo.
Kaya mas mabilis na magkuan, mag-seeder. Ngayon eh kuan, tapos na yung project ko na yon. Sinubukan ko kahapon eh basa yung lupa kaya dumikit.
Dumikit pa.
Mas maganda yung mapukray.
Oo. Noon puro kwa eh, puro araro.
Oo.
Wala pang ano, wala pang medisina na ano, uh, <laughs> pang ano, pang sa damo.
Mm. Ayun, nagagabuno.
Maganda yun. Pagka nag-improve yun eh, kuan, baka maraming kukuha nun.
Oo nga. <laughs> Para ano yung uh, yung po ng mais eh matakpan no.
Yung kuan. Ah, eh, kuan, bukod dun ay kakanalan niya.
Mm-hmm.
Ay, nagabuno. Hmm. Eh, ilang days na ito ba?
twenty-six.
Ah, twenty-six na.
twenty-six na ok hindi, twenty-six na October.
Ah,
Wala pa eighty. twenty days.
twenty days.
Mm-hmm.
Mm.
Medyo palpak yung ano, medyo tuyo yung ano, yung lupa sa patanim ako.
Mm.
Okay na yun.
Isa, ilang kon ito? Isang hektarya?
Hindi. eight thousand.
Eight.
Point eight lang.
Ah?
Point eight lang.
Point eight. Eh, ilan ang na-harvest mo dito?
Kung tumama, kumuha ako ng one thirty
Eh, mamalak. Ah?
sacks.
one thirty sacks.
Ah.
Pero yung unang ano, yung unang bili na N K, nakakuha ako ng one twenty kabans.
Eh, mm.
Kabans yun. Eh ngayon, nakakuha, yung pinakataas na lang eh, one twenty, one thirty.
Eh, eight thousand square meter to?
Opo.
Eh, kuwan ah. Ma malaki ah. Puro N K ang kinukuha mo dito kuya?
Hmm?
N K?
Hindi. N K, Dekalb,
Minsan dekalb.
Mm.
Dekalb ngayon.
Dekalb. Pero ang pinakamababa nito?
Nakababa. Kanina, yung hari hinarvest namin, sixty-six lang.
Yung, yung pagkatapos ng cropping yung kanina.
Mm.
Kasi ground talaga eh.
Kasi eh,
Wala.
Oh, pero yan eh, kuwan, mga one hundred, ganun.
mm-mm, malaki yan eh.
Yung sa amin. Oh, pero eh kung eight thousand ito, di mas mas makunaan yung sayo.
Ang daming ano, lupa sila kay noon, kami dalawa mag-araro dito. Sila kay yung biyanan mo.
Mm. Mm.
<laughs> Yung matanda.
Yung tatay-tatay ng biyanan.
<laughs> Oh, oh, tatay ng biyanan mo.
Mm. Meron pa kaming hindi natapos.
Ano, nagtanim?
Oh, mga tatlong hektarya pa.
Eh, kasi eh,
Na- nadagdagan kasi.
may
Pero kahit papaano eh, kuwan, medyo guman yung trabaho namin nang dahil sa kinumbert namin, oh.
Makinarya.
Kasi dati yung ganun na kuliglig. Ako pa ang mag-isa, mahirap maglagay ng gulong. Wala akong kasama.
Palit.
da,
Mahirap pagpalit.
Oh, eh kung magtawag ka naman ng kasama, eh pumapatak yung metro nila, five hundred.
uh, <laughs>
Eh yun ang iniwasan ko, yung ganon. Ngayon okay na. Kaya ang minamaster ko yung ganon, yung pang pang cultivate na ganon.
Sige.
Oo. Tapos yung pang abono na ganyan, no. Yun ang kinukuhan ko. Kasi merong mas mabilis dyan eh. Yung sako. Tapos lagay mo ng P V C. Parang bag siya.
Ganun mo na lang.
Oo, oh, ganun mo na lang. Mas maganda yun.
Mas mabuti ako. Parang, oo, nakita ni ano, ng asawa mo yung ano, pinag-abuno ko.
Yung sabog na ganon. Pero ayaw nila. Oo.
Uncle, talaga ganyan ka. Oo. <laughs> Eh, sinubukan niya, oh, parehas lang. Oh.
Yung parang kwan yun eh, parang palay yun eh.
Parang palay, oh.
Parang palay na.
Oo.
Basta mabuti yung tubo. Eh, pwede. Pwede ganun. Basta puro complete ka.
Puro pagulong.
Oo.
Mm.
Huwag kang lang magkuha ng ammonium kasi yung ammonium masyadong ma, ano, mapino.
Mapino. Dapat yung medyo gordo.
Oo, puro Viking.
Viking.
Viking sila.
Para gumulong.
Oo.
Pero ayaw nila ng gano'n. Ang gusto nila yung individual.
Isa-isa lang.
Eh pero yung ganyan, mata mas matagal yan, oh.
Mm-mm. Matagal, matagal ganyan.
Eh kung eight thousand ito, eh okay nga rod ah. Iba-ibang variety kasi ang kinukuha namin, hindi lang isa.
Mm-mm.
Kasi pag isa, pagkakuan, wala na.
Subukan mo lang lahat yung ano, <laughs> binhi.
Trinay namin dyan yung Pioneer nung nakaraan, inuod.
Oo, kahit dito. Oo.
Hindi, kahit anong variety ng nakalipas talagang inuod.
Mm. Inuod.
Opo. Lalo na yung mga huli. Pag nahuli ka talaga.
Mm.
Yan oh, yung ano, niroroto nila.
Mm.
Lumakad yung reaper. Pabalik, wala pang isang lata.
<laughs>
So, <laughs> ininto nila ang ipatraktor na. <laughs> Pinabayaan niya. Oh.
Yung iba, kwan eh, pinalawag na lang eh.
Mm.
Lugi nung nakaraan. Sana eh, ma makabawi tayo ngayon.
Kaya nga.
Sana. Kung hindi maano mabaha.
Stand money kami nung nakaraan.
Nakaraan eh, ganito yung ano, tapos na ako nag-spray, tapos na ako nag ano, nag-abuno.
Mm.
Paghapon, umulan na. Oo. <laughs>
Kinabukasan, baha. <laughs>
Ba?
Kinabukasan, baha na.
Siguro ngayon eh wala na. Kasi kon na eh.
Siguro wala na siguro.
Eh karamihan kasi na ba ngayon September, October eh.
Oo. Hindi, kasi hindi taon-taon na kung ano na
Na nabaha.
ay, naku.
Oh, mabilis din magabuno rin mga to. Ayan. Pauwi na sila. Ayan o, nagabuno. Tapos na silang kuwan. Ito, nag-spray. Yan naman mga idol. Nagabuno. Patapos doon, yung tinignan natin kanina, kasalukuyan pala na magtanim, kaya nahuli na yun. Okay mga idol, eh, please like and share. Oh, paki-follow niyo ako sa aking YouTube channel. Maraming salamat mga idol. God bless sa mga nanonood dyan. Okay, abangan nyo lagi yung mga susunod kong mga video. Hindi na ako nag-edit para sa ganun eh mabilis yung kuwan natin. Okay mga idol, salamat. Peace out.